Yo, what's up mga kahabi? Magandang umaga sa ating lahat, no? Yan sa leeg mo, may ano dumi sa leeg mo. Ano to? What's up mga kahabi? <laughs> Update lang tayo sa ating mga ibon, no, mga kahabi, sa ating mga pabuga. At sa ating update ko rin kayo sa ating mga cockatiel natin na babies natin, no? Tatlo na sila, no, di ba? Na ano yung ano, napisa yung tatlo. Yun ang magandang nangyari, no? Tapos nagitlog na rin yung project natin na Lutino Opaline, split Opaline, no? May buga na rin sila, pero sana. At si Tupac nagitlog na rin. So yun lang mga kabi, no? Bago ang lahat, ito muna ang, wala pala <laughs> tayong ano, intro. Hindi na tayo mag-intro mga kabi. So yun mga kabi, silipin natin. Stay tuned. Ayan guys, silipin natin yung ating uy, malalaki na oh.
Tinuturuan ka pag ano'y katuwiran sa tapon.
Lalaki, busog, busog. Grabing busog ng crop nitong isang to oh. Ito oh, ang laki oh. Grabe magsubo yung parents nyo ah. Yung isa nakayuko. Sobrang daming sinubo oh. Tinan mo yung liig oh. Grabe, busog na busog. Lalaki na nila. Comment nga kayo guys kung pwede maghahandfeed tayo. Maganda sana maghandfeed tayo eh. Kasi baka mamatay. Ganda oh. <laughs> Galing ng parents. Yan yung parents oh. Yan yung hen, yung puti. Hindi ko alam kung anong pangalan. Anong pangalan sa kulay na yan. Ito yung cock. Ito pied. Pied, alam ko pied. Oh, yung hen oh. Masayaw po yung hen oh. Yung hen nga pala si ano, Carmen. Yung cock si Timog.
Yan ang kinakain nga pala nila ay salto, yung kulay orange. Bilis lumaki yung ano, bilis lumaki yung inakay. So yun. UPDATE ko lang din kayo dito sa ating mga, meron ng mga nag-iitlog dito. Natin eh, babang baba na yung ano no, baka mangingitlog na yun. Uy, meron na nga. Oo, meron na. Mas babang baba na yung puwitan no. Update. May isa na. Si Tupac kaya, meron na kaya yun? Silipin natin si Tupac. Silipin natin si Tupac, may igna. Ay, meron na rin, dalawa na. Alright. Dalawa na rin yung egg ni Tupac. Galing, galing nyo. Okay, pakarami kayo. Baba. Ito nga pala yung mga pababa natin, guys. Medyo kompleto na yung ano nila. Balahibo nila, oh. Medyo. Tapos yung bali, ayun yung bali yung paa, oh, yung sa gilid, oh. Okay na rin siya. Maliksi na rin. Tapos may bad news nga pala tayo dito. Huwag mo ipahawak yung ano mo kay ano. Bad news natin, nakawala yung isang ibon <laughs> natin dito. Nakawala yung isang ibon natin. Yan, nung gabi kasi naiwanan ko itong bukas nung nagpatuka ako. Naglagay ako ng patuka. Hindi ko na sarado to. Hindi ko kasi nalagay yung patuka. Kung nalagay ko yun, nasarado ko to. Naiwan ko yung patuka dito sa taas. So yun lang update natin sa ating ibunan. Malalaki na yung ating cockatiel na comment nga kayo kung mag-handfeed tayo. Kasi di ba kasi hindi kaya sa time ko eh. Kawawa naman yung ano, cockatiel. So yun lang. At doon na nga magtatapos ang ating video for today mga kahabi, no? Ang ganda. <laughs> Ganda ng ating mga painakay. At nagbuga na rin yung mga iba pang ano natin paresan, no? Si Tupac, ang sipag ni Tupac mga kahabi, no?
Ginagawa mo dyan sa ilalim.
So yun mga kahabi, dito na natin tapusin ang ating video for today, no? At more power and God bless sa inyong lahat. So yun mga kahabi, Ano pa ba? Abang-abang lang kayo mga kahabi sa ating mga update o baka mag-handfeed tayo or hindi. Siguro mag-handfeed tayo sa sunod na ano, sunod na buga itong cockatiel natin. Sa ngayon kasi sayang naman baka hindi natin mabuhay. Sigurado naman tayo mabuhay. Kaso lang yung time ko kasi mga kahabi, napaka complicated yung ating ano, time. Baka mas mamatay lang o sayang naman. So yun mga kahabi. Bye-bye sa atin lahat, no? At shoutout sa inyo lahat. Mag-comments lang kayo mga kahabi. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa ating YouTube channel, paki-subscribe at paki-hit yung notification bell at paki-share na lang din mga kahabi para dumami pa tayo, no? At makatulong sa ating munting channel. Yun mga kahabi. More power and God bless. Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, bye-bye daw siya.
Bye-bye.
Bye-bye.